So ngayong araw guys ay bubuksan ko na nga pala yung mga inipon kong barya nung nag-computer shop ako. Kaya nga pala ako nag-ipon ng barya pang maintenance sana to sa mga computer. At ang swerte ko naman dahil hindi pa nasisira yung mga computer ko. 6 months na nga pala ngayon simula nung nag-ipon ako. Kaya pati ako guys nahihiwaga kung magkano na ba to. Matagal na ako curious kung magkano na aabutin nito. Yung iniipon ko nga pala dito yung barya nga palang bebentihin. Siguro sa isang araw nakakaisa o tatlong hulog kami. Tapos yung timbang nga pala nito guys umabot nga pala ng 3.4 kilo. Pero hirap na hirap na agad ako buhatin to. Yung ilalim nga pala nito nilagyan nga pala namin ng tape. Sa sobrang bigat kasi nasisira na yung takip. Hindi ko nga rin pala ina-expect na ganito karami din yung naipon namin.
2, 4, 6, 8, 10. 10, 100 na to. 2, 4, 6, 8, 10, 200. 2, 4, 6, 8, 10, 300. 2, 4, 6, 8, 10, 4, 2, 4, 6, 8, 10.
Hala, guys, tignan nyo, ganito na lang yung 500 oh. 500 na to, kakaunti. Tinatamad nga pala ako magbilang kaya pinapantay ko na lang. Kada isang buo nga pala niyan, 500 pesos. So ito na nga pala lahat ng bebentihin. Pa-comment naman guys kung magkano yung total. Nung nagbilang nga pala ako nito guys ay bagong gising lang ako. Kaya kahit nakailang beses ako bilangin to, hindi ko malaman kung ano yung total. Ang hirap talaga guys kapag naging lutang.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, kayo na mag-total guys. Nahirapan ako mag-math.
Tapos naisipan ko nga pala yung 5,000 gawin kong buo. Medyo marami na rin kasi yung barya namin dito sa bahay. Tapos yung natira nga pala, binalik ko naman sa alkansya. Tuloy-tuloy pa rin kasi yung pag-iipon namin hanggat may computer shop pa. Tapos ako naman maghahanap ng tindahan para magpapalit. At syempre guys, dahil may gala nga pala ako, sumama nga pala sa akin ang Team Dugyot. At ang ending, dito kami napunta kay Noknok Paputok. Napag-usapan nga namin dito guys kung ano yung gagawin ko sa barya. At pangit naman daw kung naka-stock lang. Kaya napaisip ako kung saan ko to ilalagay. Tapos naalala ko nga pala guys, meron nga pala akong gold. Yung isa ko nga pala nabiling gold, yung pendant. Hindi ko nga pala ito masuot dahil wala nga pala akong kwintas. Kaya ayun, nakatambak lang dito. At doon ko na-realize na ipambibili ko na lang to ng gold. So syempre guys, dahil hindi nga pala ako makapunta sa bilihan ng ginto, naghanap ako ng online seller sa Facebook. At doon ko nalaman guys, meron palang online showroom ang Raquel Pawnshop. Basta guys, pindutin nyo lang yung may blue badge para makasigurado tayo na hindi tayo ma-scam. Dito nga pala sa Facebook page, nagla-live sila. Kaso kwintas nga pala yung hanap ko kaya nag-scroll down pa ako. Dito rin pala guys, nagbebenta sila ng mga gadget. Kaya kapag on budget kayo, dito na lang kayo bumili. Ayan nga guys, ang dami ko nakikitang binebenta nila dito kaso kwintas yung hinahanap ko. May mga nakikita ako dito kaso mga pambabae naman. Ito nga pala yung kagandahan sa online. Marami kang mapagpipilian at mahalaga doon, hindi ka mahiya magtanong. Tas ayan guys, sa wakas may nakita nga pala ako ditong kwintas. Kaya nagtanong na ako kung available ba yung kwintas. Nag-message na nga rin pala ako sa kanila at nag-response agad. Syempre guys, hindi ka Pinoy kung hindi ka hihingi ng discount. Mabilis nga din pala yung pagde-deliver nila sa akin. Ilang araw lang kasi dumating na agad sa akin. Syempre guys, nag-unboxing na agad ako. Medyo kinakabahan nga ako guys, baka bato yung dumating sa akin. Syempre, charot lang, baka LBC yan. Ito nga guys, pagbabalot pala ng parcel, hindi na agad mabubuksan. Kaya napaka-imposibleng mapalitan yung laman ng loob. Sobrang saya ko nga nito guys dahil meron na naman ako na-invest para sa sarili ko. Nagtataka nga rin pala ako guys kung ano tong kulay pula na to. Kasi ang alam ko ay in-order ko lang ay kwintas. Dito pala nakalagay para hindi pala magusot.
Charot. So syempre, guys, yung una ko nga palang ginawa dito, isuot yung pendant. Nagandahan na sana ako at isusuot ko na sana. At dito ko na-realize na hindi pala to kasya sa akin. Yun ang pagkakamali ko, hindi ko nakita yung size nito. Kaya kumuha ko dito ng measurement at nakita ko size 16 lang to. Nakalagay naman to sa picture kaso hindi ko nga pala nakita. Kaya mag-iipon na naman ako para sa pendant ko. Tapos may naisip nga pala ako sa bago kong biling kwintas. Sakto nga pala guys na hindi nga pala alam ni mama na bumili nga pala ako ng gold. Siya nga pala yung nagbabantay dito sa computer shop ko. Sasabihin ko nga pala sa kanya, binili ko nga pala to para sa kanya.
Regalo ko sa'yo.
Ano to?
Buksan mo.
Dalawa na.
Suotin mo. Ang ganda.
Thank you. Thank you.
Sa Camarines Norte nga pala guys, may bagong bukas na branch. Search nyo nga lang pala sa Google Maps, Raquel Pawnshop. Lalabas sa inyo yung pinakamalapit na branch.